Ano? Hmm. Ay, ba?
Uy!
Ano?
Ang ganda. Ay!
Ay, kabangis na.
Putang. Ang laki. Ay!
Kabangis na. <laughs>
Ang laking cobra.
Eh?
Dito lang sa gulay ni sir, oh.
Eh?
So ayan na, uh, good morning sa ating lahat, no. Ayan, nandito tayo sa gulayan ni sir. Uh, may nakita raw siyang cobra na muntik niyang naapakan habang nag-aarbest siya ng mga gulay niya.
Oo, malaki ng lahat. Yung,
Malaki, sir.
kaya tinawag ko yung,
Kaya tinawag tayo kasi natatakot daw siya. Baka sa susunod maapakan niya at madisgrasya siya. Ayan, kawawa yung pamilya. Ayan, dami niyang gulayan dito. Tulad natin, nagtatanim siya ng mga gulay sa mga taron. Saan mo nakita, sir?
you know, sa may, laki ng cobra.
Malaki, cobra. Ayan, di mawawala talaga ang cobra dito kasi mga pispan yung...
Oo. Oh. Maraming gulay na nakatanim, oh.
Oo. Gulay. Sili, mahal na sili ngayon. Patola. Ang daming sili mo, sir, ah. Ang daming bunga.
Oo, oh, bunga, no?
Oo, mahal na yung kilo ngayon yan.
five hundred na isang kilo.
Oo. Oo.
Oo, oh, na. Ha?
Hindi pala ito, ha? Napakayos pa rin yun.
Ang ganda ng mga sili.
Santing ka rin eh.
Ganda pa ng presyo.
Napagod sila. Nandiyan ka na ako. Pagkaturo na.
Pagkakara ko po.
Oo, ang daming gulay ni sir, oh.
Ganda nga mahuli na yung nakita ni sir dyan.
Mga ko rin po.
Itlog na. Ba, may itlog. May itlog to.
Kaya dapat kita milabas ngayon.
Matigas yung balat. Itlog ng ano to, bayawak na napisa.
Mamara ka na po nga po. Mamula bala mo. Maraming gulay dito.
Ayan, saan mo nakita, sir?
You know, sa may kuno, ano?
Pumasok dyan.
Oh. Ini, ito, pichay ito.
Hmm.
Pichay tsaka mustasa.
Pang Christmas na yan, ano?
Saan pumasok, sir?
Ayan o, may butas. Dapat tubig ako.
Nakita nyo?
Ah, baka.
Oo.
Dito nakita ni sir na pumasok sa butas yung cobra. Ano sa ano niya, malaki daw. Halos ganito na kalaki. Sana nandito pa yan para mawala ang takot ni sir.
Hinayat ang surga mo. Pero yung surga mo ko.
Yan.
May butas pataas.
Di, dyan nga yan.
Wow!
Oh, luwang sa loob.
May ano siya.
Hmm?
Ganda ng butas, may bakas.
Meron kami ito na fiber na. Putumat tabo niyo.
Ang ganda, baka matabunan yung pechay.
Mga bahal na, ito mo.
Ha?
Wala ka rin.
Wapin.
Ang ganda pa naman.
Ha?
Tumama kayo sa gulay. Ang ganda.
Gas-gasin.
Hmm.
Baka may bigyan yung masukol pa ngayon. Ah. Kailan mo ano ba dyan doon?
Hmm, yan.
Siya. Wala na. Wala na mas boss. Ayo. Wala na. Teka, natin. Salamat.
Yan po.
Wala na. Mas babo rin.
Hindi na po. Hindi na bus.
Saan napunta yung nakita ni Kuya dyan?
Wala nang butas. Wala nang butas.
Kaya dito.
Ha?
Kaya dito.
Ay, nandito.
Hmm. Saan?
Halika na. Ah, sinyang ibon. Ay, di.
Hello?
Kanto na. Lagi. Ano?
Ay, ay nga no.
May itlog.
Hello?
Laki.
Oh. Laki ng cobra, sir, oh. Ito siguro nakita mo.
Hmm.
Hindi ako na tsukin eh. Wala ako kung ginawa niya tatapos niya.
Laking cobra niya, no? Naglilimlim pa.
May itlog.
May itlog.
Dali, luwagan natin yung butas.
Ayun, may itlog.
Eh, laki.
Ay, wow.
Laki, laki, laki.
Oh, oh.
Ay, may itlog.
Oh.
Hmm.
Uy.
Ay, ay, para ka para ka na kaya.
Ang dami.
May itlog. May itlog na, oh.
Ay, tayo lang niya din.
Oh.
Lumang itlog yan. Itlog ng cobra. Tuling na.
Napisan.
Hmm. Hmm.
Matapang na kaya tayo ngayon, eh.
Ala, ala ng takot.
Tagal na. Ah.
Ah.
Tuling na pa mo.
Naangat yung lupa.
Tuling na.
Ay, para ka na bon.
Ay, katagol na, oh.
Eh?
Kasi inuwa tabi.
Mm, isa.
Oo, napisa na.
Ha?
Isa.
Para ko
Hmm?
Uy!
Ano?
Ang ganda. Ay!
Eh, kabangis na.
Putang.
Eh.
Ang laki. Uy!
Kabangis na. <laughs>
Laking cobra.
Eh?
Dito lang sa gulay ni sir, oh.
Eh? Pusa yun. Ano, makuha na yan yan.
Tagal na.
Oh, tagal na. Eh. Ah, makaisa na tayo dito. Eh?
Uy!
Tagal na, tagal na.
Eh?
Missing ah.
Ay? Ang sinawa ng bayang ebon.
Uy!
Ay.
Ay?
Ay.
Ay?
Ay!
Ha?
Usa yun.
Kapos na.
Oras ang bayang sa ngareta ka dyan bin kala.
<laughs> Chuno ken.
Kakala ka dyan kan.
Kakano ken.
<laughs>
Ang dami na.
Agad.
Yeah. Sa.
Laking cobra.
Ay!
Ay. Laking cobra mga brad, oh. Taba pa niya.
Kataba na.
Ipakita natin yung oh, yung pangil niya, oh, haba.
Nakita nyo yung ngipin. Hinahanap na naman yung
Oh, yun. Bukas ng kamandag.
tagulo na.
Uy!
Hmm? Missing nga pa.
Sumisinga, sumisinga pa.
Wala na kaya kasama dito.
Ayan. Pagdating ng bubos.
Tsaka na kayo tulog yan.
<laughs> Yung mga anak niya, saan na napunta?
Napisa mo yung itlog, boss. May alaga ka pa dito.
Oo.
Kaya ni Kelvin. Ito ng anak.
Oh, check pa natin. Baka may kasama, may kasama dito.
<clears throat> Anak na ay po to.
Tsaka yung mga itlog na napisa, baka nandito pa rin.
Oh.
Baka may, baka may kasama pa yun. Pwede pang tamnin ng gulay ng gulay ng kasama mo yan.
Ah, daming itlog.
Ah, may itlog pa rin doon.
May itlog pa rin, oh.
Wah.
Oh. Wala, dami mong alaga dyan, kuya.
Anak pugad.
<laughs>
Makalililap.
Isa lang yung na nakita mo.
Bagay yung nakita ko kwento doon, ang laki yung pinag pinaglusa niya.
Ah, pinagunusan.
Kaya pala,
Sokol kasi. Eh. Hindi pa natatam nalilinis ni tatay.
Talagang maraming butas yan, yung pababa niya. Ito, oh, parang ko yan. Alam niya pa yung bubos.
Grabe init na yan.
Ha?
Grabe ang init.
Mati? Ano?
Tulad kay tulad kay rin anak na.
Ginala no rito.
Ang ganda ng butas. Bakas na bakas.
Oo, ubos yun ha. Kilala mo. Oh. Ah, nabubos. Wala. Hindi ang kaya, kita naman.
Eh.
Hmm, kanya pang ebon.
Na?
Ah, may itlog pa sa ilalim.
Sabi ko lang pala yung ano, asya, hindi ko alam.
Papa mo na. Hmm, ubos na yung lalam. Butas na lahat sa ilalim eh.
Oo, patay na puso.
Wala.
Ah, siguro kanina gusto nang lumabas noon.
Wala yata ang kay Bin eh. Ang ade.
Ah, patay na.
Wala na, hindi na.
Patay na yung puso. Namatay na yung reyna niyan.
Gusto nang lumabas yung kanina. Nakabungad eh.
Eh, siguro yung nakita ni kuya.
Oo, yung nakita.
Di ba ma- kani, kailan nyo nakita yung kuya? Kanina lang?
Oo, kaninang umaga.
Ah, kaya pala.
Kaya, dami palang itlog.
Hmm. Pabalik-balik lang dito yan. Problema mo yan yung mga baby cobra. thirty pa naman ata yun.
Oo. <laughs> Ang dami pa naman natin.
Ay, alas na lalam. Luwang sa ilalim.
Taba pa naman ang lupa, oh.
Mm-hmm.
Oo.
Kaya maganda yung mga halaman mo eh. Taba yung lupa.
Init. Sobrang init.
Ang init.
Bumalik ang tasargama. Oh, lamaragon.
Mm.
Pwede, oh. Basta mo, hindi pala rin nila yan.
Pero, para ka nabubos.
Ay, kagrabing pala.
Ay, malapad pa.
Busyang na ayang palimadagol.
Ang paksawan ng
Ayan, patsetiran meken.
putol.
Ito, ito. Wala, may gumagalaw. Parang may gumagalaw dyan eh. Ayun, pinasali yun.
Wala na eh.
Ah, gumagawa na naman ng pugad.
Ah.
Gumagawa na naman ng pugad.
Yun, yun. Yan, kinurot na yung buliga. Yan.
Hmm.
Eh? Wala pa. Patag na patag pa yan. Talagang dito sa atin yung mga punso, pugaran talaga.
Mm-hmm.
Hmm.
Yan.
Wala na ata. Tara, wala na.
Yan.
Ha?
Wala na.
Butas pa yan.
Init. Diyos ko. Ang daming butas.
Ang dahon na.
Gumawa, mga anay. Ah, puro butas.
Ang pamali ako doon.
Yo!
Oo.
Ako, magkakape tayo mamaya.
Beto itong lighter mo. Wala ako sisigi.
Layo, may nakuha niya.
Oh, may itlog dyan.
Lug.
Sabi ko na, may itlog na naman.
Oh, may itlog na naman.
Oh, wala na.
Dami niya ako.
Sabi sana.
Oh, daming itlog.
Saan mo ba ito?
Kaya ako. Oh. Nagpalamin ka na ako.
Hindi pa ito naman prayer. Sa isip ng kulay dyan.
Hey! Dami itlog.
Ay, itlog na. Leia.
Oh.
Yeah. Oo.
Leo. Ay, butas kasi yan eh. Oh. Oh, itlog na naman yun, oh.
Hmm.
Ano, puro itlog.
Diyos ko.
Ayun eh!
Hey, hey.
Yan!
Saan?
Oh.
Dito mo ng konti.
Ano? Palto eh.
Hmm.
Yan.
Dilaw na naman yan.
Oh. Iba naman kulay yan.
Yan, asawa niya.
Hmm. Eh.
Oh, grabe ang init.
Ay, katagal na. Ang tagal na. Ang kasilag eh. Hey!
Hmm.
Eh, love you yan. Ngayon, lulubya pa ka rin.
May butas pa doon.
Ulam eh. Butas pa yan.
Ulo, ulo.
Ay, ito. Ito ka rin. Yan.
Oh, yan na, ulo.
Yan, ganyan. Ayan. Yan. <clears throat> Yan!
Hmm.
Ano? Hmm.
<laughs>
Ay, kapag. Mainit yung lugar eh.
Mga atras, naipit.
Hmm.
Oh, nagamat. Kamay mo.
May sipit yan. Naipit. Nabagsik yung kanina. Siguro yung may itlog dyan.
Yan.
Hmm?
Yun.
Tagol na. Ang tagol pa rin cobra.
Bravo.
Eh. Eh.
Sa...
Yung mga cobra. Yan pa yung mga brad.
Ay, yung cellphone ay makabilad tamo.
Ali.
Mainit.
Init, grabe.
Grabe init. Anong oras pa lang?
Ayan, nakadalawang cobra na tayo.
Daming itlog. Yan, nakuha natin yung nakita ni sir. May, may asawa pa.
Dalawa pa. Wala na yan. Wala na yan.
Yan.
Grabe.
Ah, tara, silong muna tayo. Magpapakape daw si sir, ha. Nagpapainit ng tubig. Tara.
Eh!
Papainit ng tubig si sir, magpapakape raw.
Oo, magpapakape ako.
Yan sa mga nakasubscribe kay mga viewers ni VENSON Cobra tsaka Rex Tuklaw. Yan, paki ano po yung channel ko. I-subscribe po. Yan, tsaka sa mga dati naming viewers, mga dati naming subscribers sa mga naunang channel namin.
Lipat na kayo.
Maraming salamat po sa mga
VENSON Cobra.
hanggang ngayon sumusuporta sa akin channel. Ayan, lalo na kay Sir Romeo Iba- Ibaro, ayan.
Romeo, salamat.
Maraming salamat sir, tsaka kay Dam R C Galang, tsaka kay Jocelyn de la Cruz. Shoutout sa inyo, ma'am. Ayan.
Amor Diakan, ayan, shout out to you. Ayan, uwi ng Pilipinas si Sir Amor at saka si uh, Madeline. Ayan, si, si, si Ma'am Madeline, asawa ni Sir. Uh, uh, uuwi sila ng Pilipinas at magmi-meet sila sa atin. Ayan, marami po salamat. Ayan. Eh, mission accomplished.